Glutinous rice, coconut milk, star margarine, and uh, uh, condensed milk. Yan lang ating ingredients. And of course, kailangan natin yan mamaya ng brush. Pang-brush natin dun sa pan. Yan, bago. Kakailanganin pala natin ang ating dahon ng saging. So, dito sa ibang bansa, mahal-mahal niyan. <laughs> Yan. Ako wala namang, wala namang measure-measurement sa akin kasi pang, pang personal na kain ko lang naman. So, isang ganire, one cup. Ilang tayo ng two cups. Kung ilagay nyo lahat yung buong pack ng glutinous rice, nasa inyo na yan. Yan. Nakalimutan natin. <laughs> Hindi ko pala na-on yung video. Pero ang nilalagay ko is yung ano, yung condensed milk. Yun. Condensed milk siya. Ito na siya. O, yan. Next is yung coconut. Coconut milk. Yan. Wait lang, i-mix lang natin. Tsaka natin dadagdagan ulit siya pag, pag yung texture niya is masyadong watery. Pwede nyo mag, pwede kayong mag-grate ng cheese doon sa ibabaw ng, ng bibingka mamaya pag luto-luto na siya. Nakalimutan ko ipakita, dapat pala magdagdag kayo ng sugar. Depende po yan sa taste nyo kung gusto nyo ng medyo matamis-tamis. Lang tayo ng two spoon of sugar. Hmm. Kung anong gusto nyong tamis, klaseng tamis ng tamis. Ayan, lagyan natin siya ng butter para hindi dumikit ang ating hindi dumikit ang ating uh, saging maya-maya. Ayan. Ganito lang siya. Kalagay na. Ayan. Lagyan ng diretso. Pwede rin gumamit ng yan, sorry. Ayan, pwede nyo siyang dagdagan hanggang sa dumami. Pag, pag ano na siya, pag evenly. Ayan. Huwag lang masyadong kapalan para magluto. Pan natin. Ayan, it's your choice kung ano gusto nyo gamitin takip. Ako yan, pwede na natin siyang baliktarin. So, ang ginagawa, ang ginagawa ko, para madali siyang baliktarin, nilalagyan ko na lang siya ng dahon ng saging sa ibabaw para madali. Kasi yan naman yung pinakailalim mamaya. Yan. Tapos tatakpan natin ng plato. Tsaka natin ipiplit. Oh, yeah. So, ayan na. See sa ilalim. Ayun! Perfect!
Perfect ang ating ilalim. Ayan. Perfect po siya. Ayan. Ayan. Tapos ilalagay lang natin yan. Balik. So, it's perfect. Ayan. And then we put back the lid until it's, it's cooked. See you guys again later. This is it, pansit. Yan. Ayan, okay na siya. So far, luto na. Ayan, ito na ang ating bibingka. Let's cut it. Para yung gitna ang ating magupit. Still hot though. Still hot because ka kaluluto lang siya. Pero basta, ganyan na yan. <laughs> Mainit. So, ito na siya. Ayan. So, yun ang aking bibingka sa kawali. Ayan. Nag-experiment lang ako dati, pero ayan na yung kinalabasan. So, see you guys for the next video. Bye-bye. Stay safe and God bless.